Paano to? Meron ka bang ano, yung pang ganon? Wala.
Kahit hindi na po.
Ha? Ah, kahit hindi na. Ayan. Kahit daw hindi na nalagyan ng ano. Ayan. Mas maganda. So, ayun ang ating aanuhin. Sana magkasya doon sa gilid ng mga pili. Pero yung sa ilalim ng mangga, pasok yon. Ganito to. Parang baliktad ah. Ayan, isang magandang buhay mga Kafarmer. Ay Sal, ano ang kulang nito? Yung sa poste pala. Ilaw. Tapos yung switch, saan natin ilalagay?
Pwede natin isabay dito sa harap kuya.
Kaya mong i-connect ang ganon, isahan na lang. Oh, ganon na lang gawin natin. Order ako sa Shopee para magkailaw tayo.
Yan kuya. Bali dalawa po.
Oh, dalawang ilaw. So ayan, ito na po yung ating project. Galing ako kay Kuya Mitz kanina. Kaya lang, wala daw siyang tali. Pero alam mo naman si Kuya Mitz, priority niya tayo. Sabi ko, sige, magba-vlog tayo. Kailangan natin ng magandang presentation na naman. Nag-iisip na naman ako ng <laughs> mga ano. Paano ito? Dapat kaharap mo yung ano eh. Parang baliktad ang pagkaka-imagine ko nito. Kasi dapat sa harap siya na, andun ka nagluluto. 'Di ba? Nandito ka, nakaharap, 'di ba? So nasa loob ka ng kusina, nakaharap dito kasi bundok. Pag gano'n, ano? So ayan, baliktad siguro to. Di ko alam kasi si Bebe po ang nag-ano. Ito yung ating mobile kitchen na sinasabi ko kasi dito natin lulutuin yung barakuda, yung mga mabibili po natin na ano, na para maganda kasi pag sa kusina po, sabi ko parang wala man lang ano, 'di ba? Wala man lang twist. So mas maganda siguro dito na natin lulutuin. Tapos sa yung mga binibili po namin na mga isda, try natin na bumili ng isda, i-discover natin yung lasa. Although syempre kami ang kakain, pero bibigyan namin ng honest review kung ano po yung aming ano ba ang tawag doon, aming verdict o yung hatol namin kung ano yung lasa, yung mai-describe po namin sa inyo para at least magkaroon po kayo ng idea. So yun po yung naisip ko kasi sabi ko nagma-market tayo, bebe. Ang dami nating isda na hindi pa natin na susubukan, kagaya ng balo nung nakaraan. Although nakain ko na po sa Palawan yung balo, pero hindi pa po kami bumibili. May mga maliliit, may malaki. So Nung linuto namin, masarap mga ka-farmer. So at least, oh, di ba? Kung kayo naman po ay nanonood sa amin at napapalengke at di nyo alam, at least meron na po kayong idea na, oh, teka, ito, niluto ni Kafarmer to, sinigang nila, masarap daw yan, subukan natin. Alam mo yon, para may kumbaga parang may ano din po ng konti, di ba? So ayun, ngayon nga barakuda eh. Meron pa ako dyan barakuda, kaya lang lulutuin po natin yun dito. Barakuda ang bibinyagin natin dito sa ano natin. Tapos ito daw, gustong ipatrim ni Bebe. Tama nga naman, patrim natin at tapos dito daw ata magkakainan, parang ganon ba? Kaya pinalilinis. Pakita ko lang po sa inyo yung rambutan. Sayang yung sanga na iba kasi to eh. Alam mo ito, pasanga din to eh. Hindi to grafted eh. Pero namunga, tingnan mo, malaki na oh. Sayang yung nahulog. Nahulugan ng tubig dito. Yung sangang malaki. Maraming bunga yun eh. Nabali. Ito, tingnan nyo, nagtuloy po siya oh. Yan, may mga bunga. Uso talaga gagamba ngayon. Maraming gagamba. Buti na lang si Rowan eh ano na. So ayan, mga Kafarmer. Ito wala. Yan po yung ano. Ano bang gagawin nila? Si Bebe nagpapalinis eh. Pinapalinis niya. Ayan oh. Tapos yung pinagbigyan natin ng gansa, hindi niya daw tumawag sa akin, eh, kay Bebe. Sabi niya, wala daw similya. Sabi ko ako, napasimilya ko po yan. Actually, kinain nga ni Chuchay ata. Ang dami na pong ano eh, balot na. So, inaano niya, wala daw similya. Ngayon, sabi niya, gusto niya atang isoli yung ilan, dalawa lang ata ang ititira niya. Kasi syempre yung pakain daw po. Eh, ako kasi hindi naman ako nagpapakain dito ng gansa. Kaya lang, pag pinakawalan po natin dito, wala na po siyang aakyatan. Eh kung doon naman titirahin yung aking mga gulay. 'Di ba? Tapos sabi ni Bebe, di ano kaya dito na lang. Guard natin dito na alam mo yun, maingay kasi yun eh. Sabi ko pwede naman kasi para at least may nagkokontrol ng damo. Damo lang naman ang pagkain ng gansa eh. So ayun po mga farmer, ang ano natin, iniisip ko. So ito yung wala tayong walang gumagawa ngayon ah. Day off ata yung mga tropa. Absent yung mga gumagawa. Nasa kabilang kumpanya si Junjun, tatay ni Rizal, tsaka si Jeric, yung tatlo. So bali anim lang ang pumasok. Si Kongkong, may trangkaso po kahapon, nagpaalam siya, kuya hindi ko kaya, sabi niya. Sige ka ako, pahinga ka na.
So, ayan, pinagpahinga na muna natin. Pinauwi ko si Jomar na muna. Pinsan mo, kakot, anuhin mo, saluhin mo yung trabaho. Ayan. Pero syempre, binigyan naman ata ni Bebe ng buong sahod yun kasi kawawa naman. So, ayun, hinatid daw ni Jomar kahapon. Di na, no, nakahiga na, ngayon na daw bumangon. So, ayun, ganun talaga. Eh, pinilit niya pa eh. Naramdaman niya na na medyo alanganin na po. Pagka ganun, talagang kailangan mong ihiga, ipahinga. Para medyo, ano, makarecover. So, ayun. Kailangan pala i-set up na kaya natin din tong makina natin. Ilagay na kaya natin yung makina. May mga gagawin ba kayo? Ayun oh, yung Voltron ha? Oo. Gawa na yung makina, di ba? Oo. Kung kaya. Oo, pag ano. Kung kaya, ayan. Wala ni Papa Yam ah.
Bili kang pang ano, Gel?
Papaubos na yun.
Ha?
Ay, hindi po ako bumili. Manok ang binili ko eh.
Bili na lang ako. Takwatan na sana, saka ano na lang.
Ah, oo.
Basta.
Pabili na lang. Ayan oh, tuloy natin yung vlog mga Kafarmer dito. At paano to? Meron ka bang ano, yung pang ganon? Wala.
Kahit hindi na po.
Ha? Ah, kahit hindi na. Ayan. Kahit daw hindi na nalagyan ng ano. Ayan. Tapos yung ano po, Papa Yam, yung net po natin. Para ano na din. Ayan oh, ipawid tayo. Galing ako kay Kuya Mitz. Nag-vlog kami ng kubo niya. Oh, napakaganda nito. Sabi ko nga, pinturahan ito ng parang kahoy din sana. Kung kaya ni na Jomar. Ang bilis lang oh. Dating ko doon, nakaalis ka na daw eh.
Baka kukulangin pa ng 20 piraso.
Ah.
Sabi.
Kulang dinala mo eh. <laughs> Ah, ito na lang. Patay.
Babalik.
Ayan, babalik na lang. Makakasama na si Kuya Mitz pagbalik na. Ayan oh. Ah. Ayan, ganda na. Ayan oh. Ano na po yan, puro bakal na. Ganyan ang ipapagawa natin doon sa, meron akong ano eh, project gusto kong pasubukan. So ganito din po ang gagawin natin, lalagyan din natin ng ganito. Yun nga lang, iaakma natin sa Design yung naandoon. Medyo malaki-laki dito. Medyo mataas. Tapos bakal din may ano. Oh, yung sa isang ano, picnic table, papasubukan natin. Sampulan na lang natin yung isang picnic table doon sa naisip ko. Para at least kung marami kasi ang gusto ng ganun, bebe. Sampulan natin. Tapos tingnan natin kung magkano gagastusin. <laughs> Hindi, maganda kasi. Andiyan na yung blinds, oh. 8, 7 feet? Pwede na yung 7 feet.
Paano siya lalagay?
Ha? Sabit. Dex, ipaghakot mo ako ng ano, tayong kalabaw. Doon oh, may mga naka ano. Ilagay mo lang doon sa mga plat na papalitan ko. Ako na bahala.
Ay, ito, ito.
Oo. Ayan oh. Tingnan natin to, mga farmer. Ayan, okay na. Sabi ko lalagyan din po yan ng anong ba tawag dito? Net. Kaya lang hindi nalagyan nila sabitan. Pero yan, tahiin na lang daw. Yung ipapagawa ko ganito din, pero medyo mataas. Mas ano siya, medyo ganon. Tapos ilalagay natin yung lamesa dito, yung picnic table dito nakagitna. Dahil medyo malawak, lalagyan pa natin ng upuan. Both gilid. So, just in case na marami ang kakain, parang ganito din lang. Pero may upuan siya sa gilid pa. Para at least medyo parang ano din, parang mini ng ganun na ano natin ano. So, ayun ang ano natin. Ganda. Paikot. Ayan oh. Ang question mark na lang, magkakasya kaya dun sa mga space na naandoon sa may kubo. Ay sa may mga pili, mga farmer, hindi naman natin pwedeng sacrifice yung pili. So isa yan po sa tinitingnan din natin kung paano ang arrangement ng mga kubo. Maganda sana iisa lang ano na sana magkasya, pero mas malapad pa dito eh. Sabi nga ni Bebe, kulang ka sa space. Ayoko namang sacrifice yung pili, 3 years na yan eh.
Ito na yung pera mo yan.
Ayan.
Panoorin niyo.
Titingnan natin kung kakasya ang sample. Ayan, tapos silipin muna natin tong mga pinakakain natin, mga farmer. Tutuwa ako, bilis talaga lumaki natin. <laughs> Ay, kanina pa ako dito nagpapakain. Pang ilang ano na din yan. Sabi ko kay Dex, subukan natin magbingwit kasi yung ayungin, gusto ko makahuli sana. Sana yung mahuli namin ay yung itim, yung sa second batch. Kasi mas malalaki po yun. Gusto ko ring makita kung gaano ang inilaki. Kasi baka mamaya magulat tayo, medyo lumaki na pala, idadagdag ako, mga farmer, syempre. Pero sa tingin ko marami din pong nakasurvive doon sa ano natin, yung sa maliliit na, kasi marami ako nakikita, hindi pantay ang laki eh. Mabilis lang talaga dapat ang mata nyo kasi kanina ayan, kagaya niya, wala pong gaanong duckweed yan kanina. Kitang-kita niyo po siya sa araw. So kaya lang talaga sobrang bilis lumangoy. Ayan oh, tingnan niyo. Oo, ayun. Kikita niyo yan? Kikita niyo kung ayan oh. Ayan, may malakas. So, ayungin yun mga farmer, ayungin po. Kaya lang ang hirap nga sipatin, hindi ko alam kung ano ba, lumalaki ba. Ayan oh, dami nila oh. Andyan, kulay itim eh. Ang hirap, naka-camouflage siya. Pero ako naman ay natutuwa dahil ibig sabihin adapted na. Na mukhang masigla. Ayan oh, tingnan, dami. Ayun oh. Oh, dami. Ayan, tingnan niyo yan. Gusto ko makahuli kung ano na ba ang size kasi ang isda pagka ganyan, di mo makikita ang lapad eh. Pagka ano, malapad pala meron. Ayan, tingnan nyo, naandun siya. Galing ano, mga farmer, ayungin na. May malaki oh. Tingnan, ano yun? Kokak. Buwisit na yan, kokak yan. Yan oh, dami ayungin. Pero parang mas malaki na po ang red tilapia sa kanila. Ayan oh, puro ayungin yan. Kita niyo na umaano lang. Ayan oh. Sana nakikita po ninyo. Itututok natin ang kaunti ito. Para naman na kita ninyo yung ayungin. Ganun lang. Sa ilalim na uli sila. Sana mapalalim pa natin yung fish pond. Balak ko nga, ang plano ko ay pababain muna. Tapos yung butas na yon mapalitaw, takpan na. Tapos malay mo may malakas pong ulan, Eh, <laughs> pupunuin na uli ng ulan. <laughs> Kasi, ang nangyayari mga ka-farmer, may butas eh, lumulusot dun yung ano eh. So, gusto ko munang mapababa. Nandiyan naman yung pump natin kung sakali, di ba? Magpa-pump tayo ng tubig. Mainit po ngayon eh, naka-monsoon break tayo. Sarap nga magmasinlok sana, kaya lang hindi po pwede ngayong week. Busy tayo ngayong week, hindi ko maisisingit. So, sayang, sayang po ang pagkakataon. Ayan. Pero next week sana maganda-ganda pa ang panahon para naman makapagbili na rin tayo ng mga yellowfin. Wala na rin tayo yellowfin sa Subic. Bibili tayo siguro mabibili tayo mga 20 kilos. Kasi isang gawaan po minsan mga 4 na kilo. So, hindi natin alam kung kailan na. Ayan, ayan na naman yung mga ayungin. Mga bibilis oh. Parang may malaki na ako nakikita eh. Ayun oh. Oh, ayun. Kaya, may maliit, may malaki. So, ibig sabihin, most likely, marami din po ang nakasurvive doon sa mga dinala nating yung mga second batch saka first batch. Parang marunong na rin kumain. Ayan. Pero malupit talaga lumaki itong tilapia. <laughs> Ako naman ay natutuwa dahil yung ayungin, eh, malay mo mag-breed na rin po sila, di ba? After 2 months siguro magbe-breed na mga yan. Kasi kung sabihin mo ng ilang buwan na rin po sila doon bago makarating dito, di ba? Ayan ah. Wala nang gaanong feeds. Andito yung feeds eh, ayun ah. Galing. Mga ayungin, no? Dami. Nakikita. Nakikita kasi may araw. Kapal din, oh. Marami din sila. Mailap lang talaga masyado. Dapat mas marami sila sa red tilapia dahil 7,000, dalawang 5,000. So 17,000. 10,000 na lang na buhay. Marami pa rin. Nasaan na yun? Makapatay na rin. Kaunti na lang. Di, yun nga pala isipan eh. Di po natin masabi kung ano ba talaga ang kwento na ng ayungin dahil nakikita lang natin may kumakain dito. Hindi kagaya ng red tilapia. Kitang kita.
Naalok na naman nga ako. Yung ganito na daw kalaki, 5 pesos na. Sabi ko doon na ako sa maliit, 3 weeks lang eh. <laughs> Laki din ng diferensya. Kung 5,000, edi 10,000 din, di ba? Sa 2 pesos. 3 pesos kasi yung maliit eh. 10,000 din, di ba? Eh, yung pakain mo lang naman, dalawa, edi 2,000 lang naman yung isang dalawang bag na kakainin nila, ganyan na. Actually, isa pa lang palang bag ang nagagamit ko halos, oh. Pangalawa pa lang yan, halos kalahati pa. Sa kalahating bag pa lang. Nga lang, time. Medyo ano ka, behind. Okay lang, sabi ko wag na muna. Kasi pinag-aaralan pa natin eh. Kung makaalimang buwan, 4 na buwan na tayo, titingnan natin kung ano na ang timbang. Ang target ko half kilo sa loob ng 4 to 5 months. Sabihin mo ng 4 months, dapat maka half kilo tayo. Titingnan natin ano. Kasi nag-iisang kilo daw to ng 6 to 7 months eh. Sa full feeding. Target lang natin half kilo sa 4 months. Tingnan natin kung ma-achieve natin yan. Ayan, tawagan ko na lang si Kuya Mitch kung magkano aking atraso. Di man sinabi kung magkano. Tapos na yung ano, bubong. Ayan. Bilis lang. Pwede na tayo magluto. So dito tayo sa loob. Ayan, andito sa loob. Andyan yung ano, para maganda naman tingnan. Napakaganda. <laughs> Oh, ayan na. Mamaya, lalagyan na lang po ito ng net. Ayan. So, titingnan natin. Mamaya magsusukat tayo kung may time pa. Eh, susukatin po namin kung aabot doon sa gusto kong project. Kaya lang po pala ito. Yung gagawin natin, Nel, mas matimbog dapat ha. Medyo ano nga yan eh, medyo naka ano, dapat medyo mas ano pa po ng konti. Oo. Mas ano ng konti. So, ang gagawin namin doon, ganun. Medyo matilos. Pagpawid daw ang rules matilos kasi yung tubig magi-stay. Tutulo yan. Pero kung medyo pa ganun talaga ang tubig, bagsak agad. Yun po yung ano nun, yung logic doon. Kaya, ano, pero ito, kulang ganito kalapad na ano. Kadagdag pa tayo siguro. Kasi kung naandyan yung lamesa, may bubong na. Gilid.
Hindi na ano yung tubig dyan, kuya.
Tinitingnan ko kung gaano kalapad yung gagawin natin eh. Kasi kung both side lalagyan na.
Lalapat lang dito sa mesa.
Hindi, gusto kong lagyan ng upuan pa sa gilid eh.
Para makain.
Back up ba? Parang ang mangyayari, kagaya din ng setup nung kagaya nun doon, maliit lang ng Rosel tsaka Hansel.
Kumbaga, ano kuya no, lalagyan lang ng pagkain yung mesa. Tapos dun sila,
Pwede ding may maupo. Kung sosobra, meron pang backup na may nakaupo. Kahit sabihin mong hawakan niya na lang ang plato niya, di ba? Okay pa rin, no? Parang piknikan ng dating. Or, pwede pa natin lagyan doon sa likod nung nakaupo, may counter pa siya. O kaya lang, parang hindi na maganda na.
hindi na hawakan na lang nila yung
Hindi na maganda. Upuan na lang ng paikot, ano? Mas maganda. So, ayun ang ating aanuhin. Sana magkasya doon sa gilid ng mga pili. Pero yung sa ilalim ng mangga, pasok yon. Sigurado isa. So, sasampulan po muna natin na isa para makita po natin kung magkano din yung gagastusin bawat kubo. Tapos lalagyan din natin pangalan yan para at least eh, di ba, mag-unique ng kaunti. So, isip-isip na tayo ng pangalan. <laughs> Ayan po mga ka-farmer. So, ano lang, unti-unti lang. Ayan, abangan natin. Ha? Dating ni Dexter, baka wala silang gagawin. Lalagyan na lang. Ito, pwede pa to ha. Ay, gahanap ako ng gulay para doon sa aking mga uod pala, mga ka-farmer. Uod. May uod tayo. So, doon na lang. Kukuha ko ng pechay. Ay, natutuwa ako sa ano. Kanina pa po ako dito kahit naiinitan ako, nakadunga ako. Napakaganda ding stress reliever talaga ito. Although hindi naman tayo nai-stress. Therapeutic ang tawag doon. So, therapy. Napaka ano, therapeutic ang dating. Ayan, ayan, ayungin mga ka-farmer. Ayan, ang tutukan ng ayungin. Ang bibilis, oh. Andyan yung mga ayungin. Ayun, oh, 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 oh. Itim kasi kaya hindi makita eh. Pero, ganun pa man, kahit mabagal po silang lumaki, ayun, ang dami din. Oh, grupo-grupo din sila. Parang ganyan din po, kaya lang mas mabibilis. Mas mabibilis sila. Ayan, oh, marami. Maganda, kumakain din ng feeds. Kaya sana natural food tsaka commercial feeds, eh, mas mabilis po silang lalaki. Ayan, tingnan nyo. Andyan sila, oh. Galing na ayungin natin. Oh, bilis. So, ayan po ah. Kinakamusta ko nga yung hinatidan din ng Laguna Lake, Laguna Fingerlings, Laguna Lake, doon sa Moncada. Kasi sinend niya sa akin yung screenshot. So, piniem ko, hindi naman sumasagot. Ah, may bansot na. <laughs> Ayun na, ano, may bansot.
May bansot na red tilapia. Siguro yun nakauwi dito. Galing doon sa malayo. So, ayun, naiwan siya. Pero mostly na andito na po. May mga naiwan ng kaunti. Yung mga ngayon pa lang nakadiscover na late ng mga 1 week o 2 weeks. So, ngayon pa lang nagkakakain po ng commercial feeds. Kaya medyo na late sila ng laki. Pero mostly, same size. May mas malalaki. So, yun, target natin. Half kilo in 4 months, mga Kafarmer. Sana, di ba? Yun po yung ating target. Siguro nasa mga 30 grams pa lang yan mga yan. Tinitingnan ko. 25 to 30 grams siguro. Ayan, oh, dami nating ayungin. Oh. Oh, kita nyo. Oh, hindi nyo nakikita, walang kulay. Ayungin yan. <laughs> Mga kidlat lang. Ayan na, oh. Sabi ko sukatin namin yung project namin doon sa taas. Dalawa lang ang pumasok. Si Kongkong mukhang masama pa ang pakiramdam dahil 2 araw na pong wala. Ganda. Oh, ayan. Okay na tayo. Andito ako, nagpakain na naman tayo. Siyempre, may target tayo. Makuha natin sa 5 months, pwede na. Kasi ang tilapia na black, kaya pong lumaki sa 4 months talaga kung maluwag at magandang pakain. 4 months, 2, 3, 4 yan. So, yan po yung ano din. Siyempre habang tumatagal po yung tilapia sa'yo. Ibig sabihin, pag hindi mo pa nailabas yan ng 6 months, 7 months, kung full feeding ka, talo ka na. Dapat 4 to 5 months talaga mailabas mo yung tilapia. So, ang target natin dito ay ayon sa aking observation, mukhang mabilis naman po lumaki. Hindi naman po sila mga bansot, ano? <laughs> Malaki nga eh. <laughs> Sana 4 months may makuha na tayong 2, 3, 4. So, ayun po mga farmer ang ating target dito sa ating red tilapia. So, ibig sabihin, September, mga October, July kasi dumating yan. Ay, hindi. Kailan ba ito dumating? Oh, July 28. So, August 28, September, October, November. So, pa December pala, meron na tayo kung sakali, ano. At maganda pa naman ang klima dahil malamig. So, mas mabilis pong lumalaki ang isda. Marami tayong natural food, pero ayan nga, oh, tuloy-tuloy lang po ang kain nila ng feeds. Di ko alam kung papansinin pa nila yung natural food. Kasi yung natural food talaga mabagal sa laki.
Mabagal po silang lalaki dyan dahil hindi naman talaga yan ang mag-aano sa kanila eh. Sa commercial talagang tinatanggal nga yan halos eh, mga kangkong na yan dahil puro ano po sila, feeds. So tayo naman, eh, tingnan natin. Malalaman niya pagdating po ng ano, 2 months. Ayan. So ayan po, maraming salamat. At gawa na yung ating outdoor kitchen. So ang susunod naming project, ayan, susukatin namin yung doon sa ano, papasampulan ko. Kung maging okay naman, edi gawin na muna natin yung apat na yon na picnic table. <laughs> Hindi pa pala nakakagawa ng picnic table. Ayan, napaka-busy. So ayan po, maraming salamat at magandang buhay. Grabe, ang laki na ng talisay, oh. Ang ganda ng pagkakaspread niya.